Mga idol, tingnan natin si Idol Sander kung anong ginagawa. Masipag yan kung pag wala siyang ginagawa, dito lang siya sa halamanan niya. Tingnan natin kung anong ginagawa. So ayun mga idol, ito pala yung mga halaman ni Idol Sander oh. Yan mga yan oh. Ito siguro ampalaya yan. Hindi ko lang sure. Dami oh. Yan. Yan tapos ito yan kalabasa. Tapos ito kalabasa. Tapos ayan, Chinese kangkong yan. Yan, Chinese kangkong. Tapos yan, hindi ko alam. Mamaya tatanong natin yan kay Idol. Ito, yan. Ayan, alam ko kalabasa yan eh. Yung mga yan. Tapos ito ay parang papaya. Yan. Yan oh. Dami. Dami niya oh. Ito, ang daming kalabasa din. Ito, hindi ko alam kung ano tong anong to. Hindi ko alam kung ano tong klaseng halaman to. Pero parang ay. Tapos dito, ayan, marami ring punla oh. Ito yata sili. Yan sili. Yan, Chinese kangkong pa din. Tapos ito, tingin ko ito ay kamatis. Kamatis yata ito. Tapos ito ay, itong isang to ay pechay naman. Ano? Natin si Idol. Ayun si Idol oh. Tatanim. Idol!
Oy.
Grabe, sobrang sipag mo talaga. Ah, buti lumilim na. Kaya na mainit dito ah. Kahit mainit talaga hindi ka nagpapaawat ah. Ano bang pinagkakabalahan
Kailangan ko kasi malipat na yung ano.
Ha?
Kailangan ko lang kasing ilipat tong ano ko, pipino. Yan.
Pipino? Nasaan?
Gusto ko ilipat yan.
Pipino?
Oh.
Ah, may pipino ka dito?
Ayan, ang ganda na oh. Yan. Mga pipino yan.
Ah, pipino. Pipino pala yung mga yan.
Yan oh. Eh, kahapon isprayan ko to ng organic na pang-spray kasi titira ng insekto.
Oo nga, ano.
Ang taba na oh. So, itatransfer ko na siya para
Pwede na ba ilipat yan? Pwede na i-transfer yan?
oo. Pwede mo diretso sa ha?
Sa may ililipat doon mo sa ano ililipat doon sa pinaginagawa mo doon?
Oh. Yan, mga sili, kangkong. Ito mga kalabasa, ililipat ko na rin to.
Tapos, yan.
Dapat pagagapain ko lang siya, kaya lang baka ano, walang pagpapagapangan. So, itatransfer ko na siya doon sa taas yung ginamasan ko doon.
Ah, di ba may ginagawa ko doon balag? Ayan.
Bataw yun.
Ah, para sa bataw.
Oh, ito mga grapes to.
Ayan, ano ba yan? Kanina hindi ko inaro ko ngayon.
Ito mga grapes yan, in order ko sa online.
Ayun, grapes pala yun.
Ito, yan. Tapos ito mga papaya na yun eh. Dito. Kasi tinusukan ko siya dito. Ito kasi ganito lang. Ito, nung na-order ko, may dahon na. Ito, nung order ko, ganito lang.
Ah, pag in-order mo ba yan, ganito lang, parang kahoy lang?
Okay lang. Tinusok ko, ino ko lang siya dyan. Yan, nagkadahon na siya. Yan dati may dahon na.
Oh, okay.
Ito, puro papaya yan.
Yung mga, ang sabi, ano daw, yung dwarf papaya.
Anong dwarf papaya? Ay, mga maliliit lang.
<clears throat> Oh, I'm not sure.
Tapos, ano na siya, nagbubunga na.
Tapos itong mga halaman kong bumubulaklak, yan, ang gaganda na, ang tataba, oh. Ito, oh.
Sayang, di tayo nakadaan sa bay nakaraan. Madagdagan sana yung mga halaman mo.
Kaya nga sabi ko, bibili tayo dun.
Ito alateris to sigurado.
Ah, ito, tinanim ko rin lang to. Kasi balak ko dito magpalilim ng alateris. Ilang buwan pa lang to, laki na, oh.
Parang kailan mo lang tinanim yan, ah.
Oh, balak ko kasi magpalilim dito, kaya lang na baka siguro tatanggalin ko rin to, ililipat ko.
Eh, mamamatay na yan. Pag malaki na, tapos ililipat mo, mapuputol ugat niyan.
Ito mga siling ano, ay, ito. Yung mga pechay ko na punla.
Ito si
Ito kasi pechay. Tinira to ng ano, ng pusa. Doon diyan dati nakalagay sa baba. Kaya naging ganyan.
Ah, oo. Yung maliliit pa siya.
Ito mga kamatis to. Yan, Tapos ito yung siling ano, siling green.
Yan ang maganda, kamatis.
Yan, yung mga yan, oh. Yan, eh, maglilipat na rin ako nito, malalaki na, oh.
Parang mga ipa yan, idol, ah.
Oo.
Pinag-anuhan mo.
Ito yan yung ginagawa kong ano, pag nagtatanim ako.
Ano ba yan? Ito, ang dami, oh. Oh.
Ito, kagaya sa mga timba, yung mga natuto yung dayami, yan, ilalagay ko sa ilalim.
Ito, dayami. Ito, ano ba itong mga, ay, mga ipa.
Ganito ako pag nagtatanim niyan, para konti lang yung lupa mo ilalagay. Kasi yung lupa ko is pinaghalo-halo ko yan. Yan, oh. Pag nabulok yan, patabaan na yan.
Para sa mga idol natin na mahilig din magtanim, ito pala yung diskarte ni Idol.
Ito yung at saka ito, lahat yan organic ang ginagamit ko kasi nga kagaya nito. Yan.
Uy, nabubulok na yan, idol, ah.
Hindi naman siya mabaho. Yan yung mga pinagbalatan ng sibuyas, kamatis, yung carrots. Yung mga dahon ng- Tapos lalagyan ko lagi ng ano yan, ng malunggay.
Ah, okay. Ano yan, hayaan mo lang yan ganyan?
O, 1 week yan. Tapos, nilalagyan ko siya ng molasses. Ito, organic din yan, molasses.
Ano naman Kala ko toyo.
<laughs> Molasses. Yung molasses kasi ano sa ano yan, sa tubo yan. Organic din yan.
Ah, molasses.
Tapos yung mga pinagtanggalan ko niyan, di ba, every week pinapalitan ko siya every week.
Oh.
And then nilalagay ko siya dito.
Ito, ano naman to, idol? Ah, ito na yung mga, yung galing dito, sinasalin mo dito.
Oh, tapos lalagyan ko siya ng lupa.
Ah, okay.
Yan, ganyan. Yan yung pinandidilig ko, nilalagyan ko
Galing, pala. Ayan yung tinatawag na organic.
Oo.
Oh, walang ano, walang halong.
Ito, yung ampalaya ko, binabad ko muna to.
Ano naman yan? Buto ng ampalaya.
Ampalaya ko na ito, itatanim ko na sa timba. Kasi yung doon, tanim ko ang ampalaya doon, tinira ng mga manok, kinutkot.
Yung tubig na yan, walang halong ano yan, tubig lang talaga.
Tubig lang, binabad ko lang yan.
Yung mga yan, idol, ano naman yan?
Coco peat. Yan yung mga pinaghahalo-halo kong lupa.
Ah, coco peat.
Pinahalo ko sa lupa yan.
Okay.
Yung ano ng niyog. Ganyan, mga ganyan, may mga halo na yan.
Ito may tanim na ba to? Wala pa.
Wala pa. Tatanim ko ng pechay yan. Ito, kagaya, lalagyan ko sa ilalim niyan. Mga hanggang dito, bago ko lalagyan ng lupa. Kasi ang pechay, hindi naman malalim ang ano niyan, ang ugat niya.
Naalala ko nga pala, naalala ko nga pala.
Yung unang-unang vlog mo noon, nung nagsisimula ka palang mag-vlog, yung pagtatanim ng papaya, yung ano kayo, nagmamarketing.
Tanim. Ito, kagaya ito, ito yung mga ginagamit.
<laughs> Yun yung unang-unang vlog ni Idol.
May lupang ano, meron niyang coco peat, may cow manure.
May uling, parang may uling yan ah.
Oo, dinurog na uling. Yan, yan ang ginagamit ko.
Ah, okay. Kaya pala mga matataba yung halaman mo.
Yan. Ito, mga bataw yan. Ito, siyempre, Naglalaga ng sambong, may mga tanim ako sambong dito.
Yun, malapit na, oh.
Yan.
Ah, sambong. Kulang diyan, kulang na lang diyan banaba.
Ayan. Yung sambong, ano yung sambong tsaka yung ano?
Ah, ito, tanglad.
Tanglad.
Oh, lemongrass sa English.
Oo.
Oh.
Maganda yan pag inilalaga mo tapos inumin mo yan.
Ang bango. Dito pa lang maamoy mo na yung bango niya, oh.
Roger.
Parang amoy ano, tinola. Nangangamoy tinola na.
Nagsubok ako nito kasi nakita ko siya, ano, hindi ko mala, ano, Parang ano, Chinese chicharo daw to.
Ano ba yan? Chinese ano?
Hindi ko maalala. Ay, nagbubulaklak na siya, oh. Ayun, oh.
Oo nga,
Ito mga ano to, sigarilyas. Ayan, tataba, no. Bubulaklak na yan, malapit na magbunga yan. Makapal na siya, oh.
Kaya nga.
Ito, mga sitaw, may mga bunga na yan. Ayan.
Next month, hindi ka na ano.
Mga ilang days pa.
Next month, hindi ka na bibili sa palengke ng gulay. Dito lang, pwede na. Uy. Ang dami na, oh.
May mga bunga na, oh.
May bunga na nga iba, no?
Yung gantong sitaw siya, yung ano.
Ah, yung kulay pula.
Oo.
Kulay pula.
Masarap yan sa ano, sa Bicol Express.
ayan, oh. Yung kulay pula pala na sitaw ito. Ay, marami pala to, oh.
Tapos yan, mga okra. Ayan, yan isa sa paborito kong ano, gulay, dahon ng balinghoy.
Kaya nga. Halo-halo yung mga gulay mo dito, idol. Meron ding malunggay.
Kompleto yan. Ayan, Ah, paborito yan, nyug-nyugan.
May niyog-niyugan.
Sinasapaw ko lang yan.
Yun, may mga malunggay, oh. Tapos dito sa kabila, ayun, oh, marami kamuting kahoy, oh.
Kahoy yan. Ito, mga okra.
Oh.
Yan, mga okra yan sa gilid.
Grabe. Ah, ito mga nasa gilid na to, nasa may paano, papunta ron.
Oh, okra yan.
Grabe, sipag mo talaga, idol. Hindi ka maasanga talaga kahit saan dalhin sa bundok. Grabe, no? Ito, malaki nitong papaya mo na to. Madali, malapit na magano to, malapit na to magbunga.
Eh, kasi,
Ah, sinabidan niya na yung malunggay, oh.
Yan kasi ano, mga naunang tinanim ko yan, kaya ganyan, di naghalo-halo na. Eh, kaya naman yan kasi, kaya binabaling ko yan ng ganyan para pag lumaki siya, doon siya nakaano, doon sa may bubong. O pag kukuha ng bunga, sampa ka na lang sa bubong.
Oh, Roger.
Ito sigarilyas, paborito ko rin ito sigarilyas kasi ito, ang ginagawa ko lang sa sigarilyas, sinasapaw ko lang yan sa ano,
Dami mga tanim. Sigarilyas. Sigarilyas.
sinaing or ano, may
Aba, parang malapit mo nang ano yung ano ah, kompleto yung bahay kubo, idol ah.
Ito yung sinasabi ni Lolo na puro paligid.
Ah, puro pagulong.
Yan.
Ah, yung may ano yan, yung may mga kanto-kanto.
Oo, yan yung puro pagulong.
Ah, okay. Ay, malapit mo na nga, konti na lang.
Ito nilipat ko kayong tanghali na ano.
May ano ka na ba, yung ano na ng bahay kubo. Kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Ano naman yan? Oh, may kalamansi naman, idol. Kalamansi, kalamansi.
Ito, last year to binili ko to, ano, last year tong tanim to.
Binili ko to ng ano, buhay na. Ang kalamansi na yan.
Ito grabe, ang lalaki na ng ang ano na ng yabong na ng ano, ng tanglad oh.
Tanglad. Maganda yung tanglad niyan, ilalaga mo kasama yung ano.
Oh, tsaka yung sambong. Pang ano yan, pampalakas.
Sabong yan.
Uy, mga gabi oh.
Yan, mga gabi.
Oh.
Meron pa mga tubo. Yan, tubo yan.
Oo nga ano.
Yan ay nandito dati, nilipat ko lang yan dyan, kaya eh, ganyan na.
Ah, hinilera mo sila.
Oh, dito yan dati.
Ah, tama yung nakatanim dito, si dito.
Nilipat ko lang sila.
Daming gabi din oh. Oh.
Oh, pwede na magulay.
Kamuting baging. Mm. Dami ah. Kumpleto na tong ano ni. Oh, may manok pa, pang tinola. Saktong-sakto doon.
Pag tinola na yan, matik na yan.
Saktong-sakto doon sa tanglad mo, idol. Ayan oh.
Oh, kompleto na yan. Ito naman, luyang dilaw. Ito,
Ito yung maganda. Ito talaga yung pinakang healthy.
oh.
Ano yan eh, turmeric. Turmeric ang ano diyan.
Ito, binili ko sa online. Tinanim ko dyan. Bayabas, yung ano daw dyan, yung malaking bayabas.
Ah, yung ano yan, yung tawag doon.
Ito, tingnan nyo itong ano to. Ang ganda sa itong ampalaya nito.
Ito, ang palaya.
Kinutkot ng kinutkot ng manok. Ayan, kita mo yung nangyari oh.
Oh? Pero okay naman ah, buhay na.
Kaya magtatanim mga panibago.
Pero okay na, buhay naman ah.
Sa timba ko lalagay dito ngayon, lalagay timba.
Uy, may kalamansi na naman. Ito idol, ano ba nakalagay? Ano ba ito mga to? Wala pa?
Wala pa yan, wala pa yan.
Hmm. Pero gumagapang na ano.
Tatanim ko pa yan. Kagaya ito, kinukutkot pa rin ng manok.
Ano naman yan? Sili. Sili yan.
Yan yung siling ano, yung lara.
Sabi na sili yan.
Siling lara yung ano.
Kalamansi. Pero umagapang na yung ano mo, yung ampalaya. Yan masarap sa munggo, yung dahon nito. Yan, yan.
Matik yan, oo. Kahit igisa mo lang sardinas, masarap yan.
Mm. Dito naman ay, uy! May mga, ito maraming pang tinola.
Yan, mga pang ano, patirola.
Oh. Tinola! Dito, pang tinola din. Dito naman ay mga, uy! Mga kalabas na! Oh, pasok, pasok! <laughs> Mga kalabas, hala, hala, naipit. Ikawawa naman. Uy! <laughs> Naipit. Oh, dahil pato. Pato, pato. Tapos meron pa dito. Pangsalabat naman ito mga idol, pangsalabat. Ay ano? Oh. Daming luya, oh. Luya yan idol. Luya lahat yung mga yan. Hmm. Sipag ni idol magtanim. Tapos dito sa likod, ayan nga. Ah, ito yung kanina. Ayan oh. Yung mga bataw, tapos kamuting kahoy. So ayun, grabe sipag ni idol. Sana all. So ayun ang pinagkakaabalahan dito ni idol araw-araw. Pag wala siyang ginagawa. Pag wala siyang ginagawang video, yan yung kanyang pinagkakaabalahan. Magtanim. Magtanim ay di biro, maghapong nakaupo.